May susunduin tayo guys. Grabe guys, daming tao dito. Susunduin natin si Ma'am Narisa sa Biggs Payment Center. So let's go. Grabe. Ay! Ay!
Oh no!
Nako, muntik na yung bata ah. Palengke, daming tao. Naval Extension. Dito yata. Dito tayo. Dito tayo. Sir, Naval Extension to? Salamat pre. Ah. Dito. Sir, anong street yun? Doon ako eh. Grabe daming tao guys. Tayo. Dito tayo. Sarap naman ang kain ni ate. <laughs> So dito to guys sa may Sauyo, tama ba? Oo. Sauyo to. Grabe yung pasahero ko, saan ko kaya susunduin yun? Ang tanong, mayroon bang lusutan doon? Baka wala.
Oh no!
Kasi minsan ganito to sa mga ganitong area eh. Akala mo diretso pero walang lusutan. Pero so far, sabi ng mapa, meron pa naman. <laughs> Ang tanong, hanggang saan yung lusutan na to? Sige lang, makakalabas din tayo. Ang importante, mahalaga. <laughs> Ayun mga kuya, ito ang inyong safety motovlog, ang inyong kuya sa kalsada. Magandang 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 hapon o gabi na pala. <laughs> Grabe itong lugar na napasok natin guys. No, pabrika ng mga baby. Daming bata. Bata dito, bata dun. Oh no.
Oh no!
Ang tanong, hanggang saan kaya itong pupuntahan natin na to? Oy, may laro ng basketball. Pwede tayo dito. May paliga mga kapatid. I-shoot mo boy, i-shoot mo. Okay, malayo-layo yata yung pupuntahan natin guys. Ma'am, kayo po yun? Teka mama. Si Ma'am Nerissa. Yes po. Hi Paps.